Isang OFW na nagbakasyon ng Pilipinas na pabalik sana ng Dubai ang na-offload nga sa immigration. Si Kabayan nga ay isang documented OFW na mayroong OEC at kontrata, kung saan ay naka-acquired or nakakuha ng OEC exemption at babalik lang din sa parehong employer. Ngunit na-offload pa rin ito. Paalala lamang mga kabayan, hindi po ibig sabihin na naka-acquired na kayo noon ng OEC exemption ay hindi nyo na kailangan pang mag-provide kahit kailan ng Polo Verified Contract. Depende po ito sa case or kung gaano katagal kayong nag-stay sa Pilipinas. Ang pinagtataka nga ni Kabayan, meron naman daw siyang OEC exemption at meron din siyang valid contract pero in-offload pa rin siya sa immigration. Ito nga ay matapos siyang hanapan ng immigration ng Polo Verified Contract at wala nga siyang maipakita. Uulitin ko lang ulit mga kabayan, kung kayo nga ay naka-acquired na before ng OEC exemption at wala naman nagbago sa inyong employment contract at babalik pa rin kayo sa same employer, ay hindi nyo na po kailangan magpa-verified ulit ng contract sa Polo OWWA. Pero sa kaso ni Kabayan na na-offload nga sa immigration, kahit sinasabi niyang mayroon siyang OEC exemption at valid naman ang kanyang kontrata, bakit nga ba siya na-offload sa immigration? Ano nga ba ang nangyari at mali sa kanyang kontrata? According nga kay Kabayan, ay 6 na buwan siyang nakabakasyon sa Pilipinas. Na-offload po si Kabayan dahil nga may rules sa UAE na kapag 6 months ka na outside UAE ay automatic po na makakanceled ang working visa nyo. At ganyan nga rin po ang patakaran kahit po sa ibang lugar sa Middle East. At aware nga po dyan ang Bureau of Immigration at sigurado pong hahanapan kayo ulit ng bagong Polo Verified Contract. Ang minimum vacation nga po pala nating mga OFW ay 1 hanggang 2 buwan lamang. At ang maximum allowed extension ay tumatagal lamang po ng 3 months. Kaya naman kapag nagbakasyon ka ng 3 months or more than 6 months ay i-consider ng Bureau of Immigration na OFW terminated contract ka na. Kaya hahanapan ka talaga ng bagong verified contract. At aware nga sila dyan sa rules na yan ng ibang bansa, sa Middle East, particular na sa UAE. Kaya naman kapag lumabas ka ng UAE ng more than 6 months or pataas, ay automatic nang canceled ang working visa mo. Huwag na huwag nyo pong i-compare yung mga naging experience nyo noong nakaraang COVID time na kahit more than 1 year ka na sa labas ng abroad ay napayagan ka pa rin makapasok sa abroad dahil noong mga panahon po na yan ay iba naman ang sitwasyon. Pero kung sa tingin mo ay hindi ka naman talaga terminated OFW, may solusyon naman dyan. Dahil pwedeng-pwede pong ipa-verify ng company mo, kaibigan mo, o katrabaho mo kung sa Polo Dubai ka or Polo Abu Dhabi magpapa-verify ng kontrata. Dahil sa UAE nga ay allowed magpa-verify ng kontrata ang mga representative. At after nga magpa-verify ng representative ay pwedeng-pwede lang isend sa'yo ang iyong verified contract through email at WhatsApp. Dahil once nga na makapagpa-verify na kayo ng contract ay maa-update na ang record nyo sa system ng DMW at Bureau of Immigration. Dahil nga integrated na or connected na ang mga system ng DMW at Bureau of Immigration at Polo sa ibang bansa. At sana po ay naunawaan natin ang topic na ito, lalong-lalo na po sa mga OFW na nagpaplano magbakasyon ng ganito katagal at para maiwasan din po natin ang nangyari kay kabayan. Kaya naman kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW or sa mga bagay na may kinalaman sa ating mga OFW kung ikaw ay nagtatrabaho sa bansang Middle East or kahit saan panig ng mundo. Yun lamang po at maraming salamat sa iyong panonood.